Hala. Ang costume ni Aquaman. Hala. Ang costume ni Aquaman.
Hoy, lumapit ka dito. Psst, halika, halika. Halika dito.
Hala.
Lumapit ka kay.
Kinakausap ako.
Lumapit ka kay. Ikaw ay kinakausap ko.
Ano, may sinasabi ka ba?
Halika. Oo. Sinasabi ko sa'yo, kaya mo huminga ngayon sa ilalim ng tubig basta amuyin mo.
Ano?
Oo.
Kaya kong huminga sa ilalim ng tubig?
Oo nga, ang kulit mo nga eh. Basta amuyin mo lang. Oo nga.
Basta ano?
Amuyin mo lang yung damit.
Basta
Oo nga.
aamuyin kita?
Oo nga, amuyin mo nga. Kakulit mo eh. Gina.
Hinga sa ilalim ng tubig.
Oo, makakahinga ka nga.
Sige nga. Try nga natin.
Bagal oh. Yan.
Parang kaya ko na nga huminga sa ilalim ng tubig eh.
Oo nga.
Bye. Kla. Teka lang. Bye, di ba? Andiyan kayong tatlo.
Oh.
Ha?
Oh.
Di ba madumi yung pool ngayon?
Oh.
Madumi yung pool.
Nililinis mo?
Hindi, madumi yung pool, di ba?
Oo.
May tuturo ako sa inyo. May papakita ko sa inyo. Kaya kong huminga sa ilalim ng tubig.
Ano yun?
Yeah, madumi yung pool. Ayan, oh. Ito niya ba? Ayan, oh. Di pa napapalinis eh.
Hindi pa.
Ha?
Hindi pa.
Tama, papakita ko nga sa inyo kung paano huminga sa ilalim ng tubig.
How?
Ha?
How?
Liga. Liga. Madumi yung pool. Ayan, oh. Liga.
Alexa, turn on outdoor lights.
Okay. Ayan, oh.
Oh, no.
Madumi ng pool, oh.
Oo nga.
Lang, papakita ko sa'yo kung paano huminga sa ilalim ng tubig.
Madumi.
Paano?
Sabihin mo, please master muna.
Ulo, bakit ako ba yata may mali? Please, master.
Ayan. Kita mo, ang dumi.
Mm.
Diyan ka lang.
Eh, yan, Kuya Louie.
Ano yan?
<clears throat> Ready ka na? Ha?
<laughs> Baliw to si Kuya Louie. Anong connect sa dumi ng pool nun? Ha?
Kala ko ba sa ilalim, Kuya Louie?
<laughs> Ano ba yung nasa taas niya?
Tubig.
Oh, ilalim siya ng...
Tubig.
Oh. <laughs>
Angas no?
Mangas ba si Kuya Louie?
<laughs>
<laughs>
Ano to?
Tubig.
Ano to?
Sa ilalim.
Oh, ilalim ng tubig.
Wala, pati bata, ayaw ko nang kasama kay Louie. Oh.
Tamo hanggang ngayon, no?
Ano yan? Huminga daw siya sa ilalim ng tubig. Are you, Are you what? <laughs> Are you drunk? Are you drunk? Or are you...
Hindi kayo bilib.
<laughs> No.
Hirap nyo nang pasayin.
Magkano
Hihinga lang ng tubig eh. Bye. Bye.
Ah.
Hindi nakita ni Kojak yung ano ko, powers ko.
Yung powers mo?
Oo, ayun si Kojak ko. Paparating.
Pakita mo, kuya.
Ah?
Pakita mo, sayang yung powers mo na yun.
Pakita ko. Pakita ko yung powers ko. Gusto mo makita yung powers ko?
Ang powers yan.
Nakita mo yung pool?
Oo.
Boy.
Ah?
Oo.
Kaya ko huminga sa ilalim ng tubig.
Ano ba?
Kaya ko huminga sa ilalim ng tubig.
Boy, wag ka mag-jump. Totoo yan.
Hindi nga.
Oo nga. Gusto mo ba makita?
Oo.
Wala akong pakialam sa dumi ng pool, dumi ng pool.
Sige. Oo.
Kasi hindi pa nalilinis kasi lagi tayong busy.
Oo. Oo.
Lagi tayong wala.
Oo.
Teka, pakita ko sa'yo kung paano huminga sa ilalim.
Totoo yan, ha? Totoo yung sinasabi mo, ha? Diyan kasi ilalim ng tubig na yan.
Diyan ka po, pumikit ka.
Hmm.
Pumikit ka. Sabi ko, pagdidilat ka. Sabi mo, say master. Master, please.
Say, Master, please.
Okay, tingin ka.
Ano yan? <laughs> Ano? <laughs>
Huwag ka tumawa, nagko-concentrate ako.
Yan ay power mo. Yan ay power mo.
Oo. Oo, bakit?
Ang pangit ng power mo.
Ha?
Ang pangit ng power mo.
Bakit?
Kaya mo, kaya ko nga humingi.
Saan? Sa tubig? Ilalim ng tubig?
Oo. Oo.
Kaya mo din?
Kaya ko.
Hindi. Sa akin lang pinagkaloob ni Aquaman yan. Bakit?
Mga janitor fish.
Ba't naman ganun? Ba't naman ganun, ha? Totoo nga yung sinasabi mo sa akin. Totoo nga. Balik ko na ata sa'yo. Wala daw kwenta eh.
May natutulog sa likod mo.
Ha? Ano ka mo?
May natutulog sa likod mo. Ayun pa.
Meron pa natutulog sa likod ko?
Oo.
Uy, meron nga. Tulog eh. Sa panaginip ko na lang ipapakita.
Kuya,
Boy,
gusto lang namin mag-thank you.
Oo.
gusto lang namin ikaw batiin ng happy birthday.
Yes.
Birthday.
Maraming maraming salamat sa lahat, kuya.
Happy birthday.
Thank you so much.
Happy birthday.
Happy birthday.
Kuya, kung wala ka, baka...
Kuya, kung wala ka, napaka nasa nagko-contraction ako ngayon.
Oh, baka. Baka sumasayaw pa ito ngayon.
Baka long hair pa to.
Long hair pa rin.
Baka nagsisepak ngayon yan.
Grabe. Ikaw, Kuya Amiel.
Salamat, happy birthday.
Happy birthday!